Go, sir.
Magandang magandang gabi po sa lahat nating mga kababayan. Nandito pa rin po ako sa uh, Boac Trade Fair dito po sa Expo o Arena? Boac Expo.
Expo Arena.
O Boac Expo. Eh, nakita natin itong batang ito. Nakaupo dito.
Sama naman, please.
Mm-hmm. Actually, may nakita tayong mga pulis doon. Pero, natanong natin kung taga saan. Taga saan ka, Tutoy? Ha? Taga saan ka? Hindi siya nagasalita.
Sir, actually, hindi po siya makausap ng maayos.
Hindi po siya nakakausap ng maayos. So, taga, pero sabi po ng mga pulis, ay ilang araw na daw po ito dito.
Sa Ligasa.
Medyo tutukan mo nga ni.
Pagala-gala.
Oo, pagala-gala. So, hindi natin alam kung sino po kaya ang nakakakilala sa batang ito. At uh, taga saan po kaya ari? Sabi daw ay tagagasan.
Sabi, sir.
Sabi, tagagasan. Pero baka may nakakakilala po sa inyo. Eh, atin pong i-trace kung uh, taga saan are, sino ang magulang, sino ang mga kamag-anak, at bakit ari uh, ilang gabi na daw pong nagapaikot-ikot din sa uh, may uh, expo.
Sino? Sino mga magulang? Expo.
So, sa mga kababayan natin, tayo po'y nananawagan. Baka inyo pong nakikilala ang uh, mga kamag-anakan ng batang ito na hindi po natin nakakausap at hindi, na, hindi nagasalita. Tutoy, anong pangalan mo? Ha? Hindi siya nagasalita. Tapos ay uh, nangingilig siya. O, nanginginig. Kahit bigyan natin ng pagkain. Tutoy, sa'yo na ito. Dali. Ay ayaw niyang tanggapin. Eh, usually kapag ka gutom yung bata, kapag ka binigyan ng pagkain, tinatanggap agad kahit hindi kakilala. Pero ito eh, mukhang uh, nakadamit po siya ng puti.
Malalim, sir.
Ito, naka-short. Tutoy, tayo ka dali. Tayo ka, tayo ka. Ayaw niya rin tumayo. Ayaw niya, parang may takot.
Yeah.
Itong batang ito. Sino kaya ang mga magulang nito? Ba't ayaw mo, Tutoy, magsalita? Ha? Ano pangalan mo, Tutoy? Ha? Ay, ayaw po magsalita. Ikaw kay Pipi. Ay, hindi po ata. At hindi naman nagasalita. <laughs> Napatawa ko lang po itong bata.
Ang dami nanonood.
Tutoy, tayo daw nga ni. Ay, hindi nagasalita. Ilang araw ka na dito? Ha? Ha?
One
Nagapauli-uli. Taga saan ka, Tutoy? Ha?
Pero ang ganda ng meron niya.
Oh, ayaw niyang meron may pagkaano siya.
Parang natatakot siya, sir. Parang meron siyang ano.
Oo. So, sino po kaya nakakakilala sa batang ito, oh?
Sir, anong tawag doon? Pag may natatakot.
Trauma.
Ano niya? Trauma.
Ah, uh, parang uh, may trauma.
Parang natatrauma.
Ang dami nanonood, sir.
Opo. Magandang gabi po sa inyo. Tutukan mo nga na itong batang ito. Oo. Yan po ang... Tutoy, tingin ka dito, dali, para, para apa, hanapin natin mga magulang mo.
Meron naman po siyang tsinelas, nakatsinelas po siya ng kulay blue na merong, ang tawag dyan?
So, sa pula?
Sa may, may swelas na pula, tapos naka-short siya ng ganito at nakaputi ng damit.
Suelas.
Tapos tingin yung hitsura mo, Tutoy. Patingin mo, Tutoy, dali yung hitsura mo, dali para makita ka. At uh, mapaalam ka sa mga magulang mo, ba't ayaw ka magpakita? Ha? Natatakot siya kanina, nanginginig siya, nagagaganito siya kanina. Ay kung ikay nagtatakot, ay apigita muna sa pulis. Ano? Hindi, sa D S W D pala.
D S W D, sir.
O sa P S W D O.
Yun yung term.
Ano yung sabi ni, baka nakakilala po, Tutoy, tingin ko dali, dali, Tutoy. Ay, ay ayaw po. Parang medyo may pagka,
Pag municipal kasi D S W D.
ano rin batang ari, baka na, baka kilala niya, ha?
Sir, M S W, M S W D.
Baka naka, may nakakakilala po sa inyo mga kababayan na ito po siya sa Boac Trade Fair, dito sa Expo Arena, dito po sa Boac, at ilang gabi na daw po
Municipal kasi. Expo.
San, sandaan yung
itong nagapauli-uli dito. So, sino kaya ang mga magulang na rin? At uh, ba't ari na paparini? So, tulungan niyo po kaming matrace kung sino po ang mga kamag-anak na ning batang ari na nakasuot ng kulay puti, naka, naka-short ng ganari ang kulay, may tsinelas na kulay blue, na may swelas na kulay pula.
checker.
Tapos ay medyo ang katawan niya ay uh, kayumangging kaligatan.
Kaya,
Ano ang taas kaya na rin? Siguro ang edad na rin ay mga nasa pito,
ito?
Pito o seven.
anim, pito, walo taong gulang. Ay ayaw po magsalita, inatanong ko yung pangalan, pero sabi ng mga pulis kanina, baka gasan daw po yung nabanggit na salita. So, di naman nag-aingay kasi nagangoy-ngoy. Kaya pag nawawala, dapat nagangoy-ngoy.
Oo, oh,
Ba't talaga kaya napaparini?
hindi, hindi man siya nag-e kung siya ay nagugutom.
Hindi po siya nag-aimik-imik, nanginginig lang siya pag ganyan. Nanginginig po siya. Tapos sinabihan ko naman ng pagkain, ay ayaw naman po tanggapin. Totoy, gusto mo ng kwarta? Ha? Ay ayaw po magsalita. So, kung may mga nakakilala po dito sa kanya, ay puntahan lang siya din sa may uh, tapat ng tabi ng uh, Adams on Wheels. Maliban na lamang kung siya maglalakad at rin may paa.
Paiwanan.
Baka kung saan mapaparoon.
Bata, bata kasi sir.
Ano po? Kasilipin ko. Kaya ba ko Ha?
Huwag mo silipin, huwag mo silipin. Huwag mo silipin, sir.
Joke lang. Totoy! Auwi ka na sa bahay. Ha? Natadal sa, sa ano, sa D S W D, tara.
Taga-dulo lang yan. Sir, may nagano.
Ha?
Taga-dulo lang po yan ng tulay.
Ha?
Taga-dulo lang daw po ng tulay yan, yung bata.
Taga-dulo ng tulay? Taga rito ka lang pala?
Ang mag-anak niya ay sa bandang kanan ng tulay.
Bandang kanan.
Tapos taga rito ka lang pala?
Sige, ito pa.
Ha?
Wait, wait, sir.
Eh, ba't ito hindi nagasalita? Nasa yung mga magulang mo?
Wait lang, basahin natin.
Ha?
Sabi ni Da- John Daniel de la Cruz, tagadulo lang yan ng tagadulo lang po iyan ng tulay ang batang yung batang na yan. Kamag-anak niya kamag-anak niya ay sa bandang kanan. Saan kaya saan saan po
Ah, taga rito
Ng tulay.
kaya ito?
ka lang, Tutoy? Abat sabi daw ay tagagasan. At hindi pati nagasalita. Uy, habang ta na, daling ta na sa pulis. Uy. Ay ayaw magsalita. Oy, baka kami nakakilala. Pauli-uli lang po daw ito dito. Malinis naman. O siya, may pagpapaalam na. Ha?
Basta kung sino mga
Gusto mo ng pagkain? Ha?
iwanan na lang natin siya ng phone.
Ha?
Ay, iwanan natin ng phone.
Paiwanan ka na lang namin dito, ha? Oh.
Hindi, I mean, iwanan siya ng phone.
Bye-bye po. Ang taga rito din lang naman daw pala eh. Tutoy, taga rito ka lang? Yung bata na yung kamag-anak niya ay bandang kanan.
Taga dito ka lang?
Taga rito ka lang, Tutoy?
Ah, taga dito lang siya.
Oh.
So, paano ka mauwi mamaya?
Nanghingi daw ng kwarta.
Ha? Sino? Saan?
May mga kasama yun man mag, ano, manghingi. Yan yung nanghingi din sa may blue building, alam ko eh.
Nagugutom ka ba? Ha?
Hindi daw. Ano, nanghingi ka ng kwarta, Tutoy? Ha?
Diskarte.
Saan nga gamitin yung pera?
Ah.
Pangkain.
Kain?
Kanino naman nabigay? Eh, eh anong oras na kasi?
Taga rito lang pala ito. Ano yun? Ha? Ano yun? O siya, kayo po'y magpaalam na, ha? Bye-bye.